Ngayong gabi nga ay andito na tayo sa baklad mga par. Binantayan ko pala yung baklad natin mga kapadimen kasi dalawang araw na tayong walang nahuhuling isda sa ating baklad. Pagwari ko'y napag-uunahan tayo ng mga magna. Kaya pati itong bagong kabit natin baklad ay binantayan ko na rin.
So yun guys, dyan tayo nagbantay kagabi guys. Sa dalawang malalim na baklad na yan.
Pagsapit pala ng alauna ng gabi ay biglang umulan kaya umuwi ako. Kaya ito, tinanghali tayo ng gising mga par kasi napuyat tayo kagabi. Kaya si Topak nauna na, iniwan na ako. Pero hindi na bago sa akin yun kasi sanay na ako. Sanay na akong iwanan ng mga mahal ko. Chering, agum ni Katoring! Pagdating ko nga dito sa ating baklad mga par, ayan dito na si Parin Topak. Ay nagpapandaw na siya mga par. Medyo hindi nga kagandahan yung huli ng baklad na to mga par. Pero may pangitain par, may sinyalis ba na magkakaroon ng danggit mamayang gabi kasi may pailan-ilan na sa loob. Kaya mamayang gabi papandawin uli natin to mga par, babalikan natin. Kaya sisisid tayo mamayang gabi mga par. At dito naman sa ibang baklad pa natin mga par, ay maganda-ganda yung huli natin. Hindi katulad dun sa nauna mga par. Pailan-ilang isda lang dito, medyo marami-rami mga par. Mainam talagang nababantayan ng baklad mga par, talagang dinadali ng mga magna. Kung hindi ko yan binantayan mga par, panigurado ubos na naman ang laman yan. Wala na naman tayong kikitain ngayong araw.
Kasagin. Kumara, lapo. Parawis.
At ngayong hapon nga mga par, ay prepare na naman tayo para maglaot. Kaya binaba ko na yung ating bangka. Medyo magpapadilim na lang tayo mga par, para mas maalwan ang paghuli sa mga danggit mga par pag madilim.
Yun guys, ano na kami, maalis na kami guys. Yan, abangan nyo guys. Sana makarami tayo guys. Bye-bye you.
At ito na nga mga par, kabababay pa lang, andito na kami, nakauwi na naman kaagad. Ah, mag-aalas diyes na pala ng gabi yan mga par, yung uwi namin. Pagdating ko nga dito ay marami nang huli sila. Yan o. Yung ibang huli pala sa ibang baklad mga par, ay dito lang binabagsak sa atin. Kasi tayo pa rin ang namimili niyan mga par. At dinideliver natin yan kinaumagahan doon sa bayan para ibenta. At ito na nga mga par, yung mga nahuli natin, pinipilian na namin kasi may mga kasamang ano, mga dahon ng bakawan.
Barawis.
Hindi lang para puro danggit ang huli natin mga par, sari-sari din.
Crab.
May alimasag, may hipon, meron tayong mga huling pusit.
Buyod. Wow, buyod.
Yan, maganda yung huli natin ngayong gabi mga par.
Maliliit.
Laki oh.
Nagtimplang kape na.
Si Kuya Ilon. Uy, may patuna.
Pato na nga. Oh, ang bigya
Dara ko lang ano.
Gamay pa to na.
Tabunto lang ko ini una mo. Ano buyot oh.
Oh.
Hmm, hmm patuna pa. Hindi ko na ano hiling. Marumi-rumang ispat ko ay. Hmm.
Kaya nilagay kong umang dyan. Mm-mm. Mm.
Hmm, Gulisin na lang. Hmm.
Hindi ito guys. Oh. Yan guys, oh, masakit makatinik oh. Iito. Iito, iito ka talaga. Masakit. Buntok. Kaya may ilap yan sa umaga. Sa gabi. Natulog din sila kaya mabait.
Mabakal. Edit mo lang ang dak.
Duman sa tarusan na patimbang.
Day nag, day nag, ano si ano?
Osak! Di ko pa nakuha ang sarong lumot. Ang kalalamag ko.
Si
Oh, balik mo na sa
Kuya Bandam.
Bulyason. Arug mo sa ni kadakula to oh.
Pinso ko. Ini yung sa buhay yan.
Kay mama yan. Yung sa sima, kay bahay niya ni ano. Ay, day. Pinili mo na pala niyan. Arug ka ni kadakula oh. Nasaan na? Tulo ko ta yan oh. Lalaki oh. Wala pang itlog ang iba.
Edit kaganda kang tino ni Adit Kubat.
Ay, kaon ka na.
Putang inang
Timbangon.
Mayo na pala maluto.
hayop talaga.
Ha?
Mayo na pala maluto.
Oh, may nagsap na.
Mayo managsap na.
Mga tinapay, mga tinapay na lang ako.
Katunga ka pa?
Magpa na.
Ay, maluto pa kita naman.
Hindi yun.
Maluto pa ito man saraw.
Maano na lang ako? Masap na. Pagkasain ko nga mga par, ay nagluto lang tayo dyan ng limang pirasong barawis para pangulam. Masarap sana itong inihaw mga par, kaso magagatong pa tayo sa uling, matatagalan pa. Maghahating gabi na. Kaya prinito ko na lang. Matataba naman yung mga danggit natin, kaya siguradong madami tayong makakain nito mga par. Yun mga par, kung nagustuhan nyo po ang, mga, ang video ko mga par, huwag nyo pong kalimutan mag-like po, i-follow at i-share po ang ating video. Yun lamang po, maraming maraming salamat po sa inyong suporta mga par. God bless you all.